Idolo po netong si Mr. Daryl Yap ang mga Duterte, lalo na po si Sara Duterte. Pero yung kanyang pahayag na ito, parang taliwas, parang hindi tumutugma doon sa kanyang ginagawa, doon sa kanyang prinsipyo sa buhay. Dahil eto, meron daw natatanggap na death threat etong si Mr. Daryl Yap. Ito po ay close kay Sara Duterte at kay Imee Marcos. Dahil meron siyang gagawin na pelikula, ito po yung Rapists of Pepsi Paloma. At dahil dyan, syempre mag-iingay yan. Meron nga daw death threat na natatanggap. At yung banta na yon, sabi niya, ay galing doon sa kuno ay mga totoong rapist nga netong si Paloma, Pepsi Paloma. Gagawa ng pelikula na itong si Mr. Daryl Yap. Tignan natin yung kanyang pahayag at kung bakit nasabi ko na hindi magkatugma, taliwas na taliwas sa kanyang prinsipyo, yung kanyang binitawang pahayag na ito. Ang sabi niya, ang bawat pagkukwento ay pagkakataon, hindi lang sa iisang panig. Walang dapat ikabahala ang walang kasalanan. 'Di ba? Tumbok na tumbok. Sino po ba ang pinatutungkulan niyo dito? 'Di ba yung mga idolo mo? Sina Sara Duterte, sina Digong. Dahil totoo, kung kayo'y mga walang kasalanan, Bato de la Rosa, okay. Kung kayo'y walang mga kasalanan, siguro kahit papano, kumikiling din to kay Quiboloy dahil nga kay Sara Duterte. You see, walang dapat ikabahala ang walang kasalanan. So bakit po kayo mababahala nga? <laughs> Hindi dapat talaga kayo mabahala dahil ang totoo niyan, wala naman talaga kayong banta. Ito po ay ang nakikita natin dito, itong mga ganitong statement ay para pag-usapan na naman po ang kuno ay gagawin nyo ngang pelikula. Ano ang purpose? Ano ba ang intensyon? Ano ba ang motibo mo? Ba't gagawin mo ang ganitong pelikula? Sige nga. Yun sana yung ipabatid mo sa mga kababayan natin. Yan. Ang sabi, walang kasalanan, huwag mabahala. Tiyansa nga ito para maliwanagan daw ang lahat. Para daw maliwanagan. Ano ba talaga ang nangyari daw noong sitwasyon na nagkaroon nga ng napaka tinding experience etong si Pepsi Paloma na kanyang ikinamatay. Buwelta daw or buwelta ito na itong si Mr. Daryl Yap dahil nga daw maraming nagbabanta sa kanyang buhay dahil sa kanyang gagawing pelikula na ito tungkol nga sa buhay ni Pepsi Paloma. Siguro naman ay natatandaan nyo. Siguro naman ay nasa isip nyo kung sino yung mga nababalita na naging dahilan ng pagkamatay ni Pepsi Paloma. Kung titignan natin sa kahit saang anggulo titignan, ano ho, Mukhang malaking gulo ang pinasok na naman itong si Mr. Darryl Yap. Kung naalala niyo po yung ginawa niyang pelikula tungkol sa mga Marcos, you see? Kung anong gulo ang idinulot ng pelikulang yun sa mga kababayan natin. Sigurado sa puntong ito, mahahati na naman po ang mga kababayan natin. Yan kasi ang problema sa mga katulad na itong si Mr. Darryl Yap. Kadalasan, ang gusto ng mga yan ay gulo, naghahanap ng away. Yan po ang gusto ng mga taong hindi ganong ka-stable <laughs> at hindi talaga totoong masaya sa buhay. Good luck.